Marso twenty-five, alas sais ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na buting mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, itong mga nakakaraang araw, sunod-sunod yung nasasaksihan po namin uh, pamimigay ng ayuda A I C S mula sa D S W D. At uh, meron din po kami nalaman na mga nakapila na doon sa uh, site ng bigayan ng ayuda pero hindi po nakatanggap. Ano po ang mga naging problema? Bakit eh, sa oras na yun eh, hindi sila nakatanggap ng ayuda?
Ah, good morning mga kababayan ko sa bayan ng Guimba. Good morning, Ka Diego. Ah, tungkol sa A I C S na yan, sa ayuda galing sa D S W D. Ah, ah, nag-umpisa tayo dyan eh. Um, siguro ilang linggo na, na tuloy-tuloy yung pagbibigay ng tulong para sa mga kababayan nating uh, nangangailangan ng tulong, yung mga mahihirap na talagang kababayan natin. At uh, yung umpisan last week, then nagsunod-sunod na yan.
Mm-hmm. Opo.
Ano? Uh, tuloy-tuloy yan na uh, halos kulang, actually kulang-kulang sa sampung libo yan eh.
Ah, kulang-kulang sa sampung libo.
Mm. Pati yung, yung scholarship, pati yung financial, pati yung burial ng ating Congresswoman Mika Suansing. Tuloy-tuloy yan sa pagtulong.
Opo.
Kasama kami sa pagtulong. At uh, yan, uh, inumpisa nung Huwebes, uh, tapos Biyernes, Lunes, tuloy-tuloy.
Opo.
Natapos kami kahapon ng pagbibigay ng ayuda sa Maturanoc.
Opo.
Naibigay naman natin lahat. Marami, oo, tama ka, Diego. Marami ang hindi nakakuha kasi na ano sila, na-disapprove sila.
Oh.
Kasi, yung iba kasi, nakakuha na pala ng January, February, etong Marso lang, bago kami nag-pay out, nakakuha na pala.
Ah.
Uh, nakakuha na pala.
Ah.
So, hindi kasi po pwede yung buwan-buwan makakatanggap ang isang individual.
Mm.
Kailangan, uh, lumipas muna tatlong buwan para naman ikaw ay makatanggap.
Mm-hmm. Opo.
Kasi pag ikaw ng ikaw makakatanggap, paano naman iba?
Opo.
Yung sinasabi nila, sana all. Diba?
Oh.
Kaya ang ginagawa natin, siyempre, yun ang patakaran na kung saan every three months naman, pag nakakuha ka na, uh, three months prior sa, uh, sa ayuda,
Ah. Pwede namang umulit, kaya lang after three months.
uh, uh, after three months, pwede naman. Kaya yun ang dahilan, kaya hindi sila nakakuha at that time ng payout. Yung iba naman, uh, representative.
Oh. Ah.
Meron silang uh, i-claim, pero hindi naman sila. Kumbaga sa ano, nagpunta ng Manila, nagpunta ng kung saan-saan.
Ayun. So, dapat personal.
Personal, siyempre.
Opo, ang tatanggap.
Kaya di sila nakakuha, nakakuha.
Opo.
Anyway, may meron naman tayong uh, paraan para dyan na i-reschedule na lang sila.
Reschedule.
Reschedule na lang sila para hindi sila uh, magtampo, para hindi naman masaktan ang kanilang damdamin dahil nasa nila na merong sila matatanggap na tulong galing sa ating gobyerno.
Ayan.
Gagawa at gagawa naman natin ang paraan at gagawa at gagawa ng paraan ng ating butihin at masipag na Congresswoman Mika Suansing.
Eh, sa Marso twenty-eight, simula na po ng uh, campaign sa local election. Pwede pa rin ba na magkaroon po ng mga releases ng ayuda mula sa D S W D?
Ah, uh, palagay ko pwede pa. Pwede pa yan. Pwede pa.
Hmm.
Kaya lang bawal kami mga politiko.
Ah, hindi na po pwedeng sumama ang politiko.
Ah, ay, Ka Diego, hindi na, bawal, bawal kami mga politiko tungkol.
Oh. Pero tuloy-tuloy po yung ayuda ng D S W D.
Alam mo, ang pagtulong ng gobyerno, walang sagkayan, walang haharang dyan dahil ang gobyerno, tuloy-tuloy ang pagtulong at na dapat at narapat lamang para sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong.
Ayan. Sige po, uh, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan, lalo na yung mga talagang nangangailangan, yung poorest of the poor.
Meron, meron din na programa doon sa ayuda na Poorest Among the, Poorest to the, Among the Poor.
Among the poor. Opo.
Ayan. At meron din mga sektoral na nabigyan ng ayuda ng ating Congresswoman Mika Suansing.
Mm. Mm-hmm. Opo. Ayan.
Tuloy-tuloy yan. At walang pigil yan. Kasi yan, pagtulong, pagmamahal para sa ating mga kababayan.
Mm. Opo. Mensahe niyo, niyo po sa kanila.
Ang mga kababayan ko, ah, magandang umaga po. Andito lang po si Mayor Doc Lito Galapon na naghahanap ng mga pamamaraan para matulungan namin kayong lahat, para mabigyan kayo ng ligaya at saya sa araw-araw ng ating buhay. Mga kababayan ko, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.